Matagumpay na nagtapos noong Sabado, August two, twenty twenty-five ang Election for Board of Directors ng NEECO two Area two District thirteen na nakakasakop sa bayan ng Llanera at Rizal, Nueva Ecija. Ipinroklamang panalo para sa kanyang ikalawang termino si Ginoong Jimmy Manucot ng Rizal, Nueva Ecija matapos na walang makalaban. Lubos ang naging pasasalamat ni Director Jimmy Manucot sa mga member-consumer owners ng NEECO two Area two sa patuloy na pagtitiwala sa kaniyang panunungkulan.
Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa mga M C O, uh, Member Consumer Owners na lubos na nagtitiwala at sumusuporta sa ating kandidatura. At patuloy ko pong gagampanan ng aking trabaho. Uh, magiging uh, halimbawa o magiging kasangkapan ako para sa pagpapaunlad pa ng ating uh, kooperatiba, makapagpasa tayo ng mga bagong polisiya na ipatutupad ng ating uh, kooperatiba. At, at uh, patuloy na pakikipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan ng ating uh, bayan ng Rizal at ng Llanera.
Ang District thirteen na ang huling eleksyon na isinagawa ng NEECO two Area two para sa mga bayan na kanilang nasasakop. Ibinahagi naman ni Engineer Clarence Paredes, Acting General Manager ng NEECO two Area two, ang kaniyang pasasalamat sa mga naging bahagi ng tagumpay ng mga isinagawang eleksyon sa mga sakop nilang bayan.
Nagpapasalamat po sa pangkalahatan na kabuuan ng uh, nasasakupan ng NEECO two Area two at naidaos po natin ang ating eleksyon sa maganda at mapayapang uh, uh, pamamaraan. Kami po ay uh, muling uh, magpapasalamat ulit sa inyo at sa patuloy ninyong uh, pagtangkilik sa kooperatiba ng NEECO two Area two. Bali po sila yung ating uh, makakasama sa paghubog ng mga batas para sa kooperatiba natin. Bali, kinokongratulate ko po silang lahat at sana po uh, matagal tayo magsama-sama sa NEECO two Area two.
Ang mga nahalal na kasapi ng Board of Directors ng NEECO two Area two ay manunumpa sa tungkulin sa darating na agma sa buwan ng Setyembre. Para sa Balitang Nueva Ecija, Gian Hernal Lajom nag-ulat para sa D W N Teleradyo, ang inyong kakampi.